Yun, good morning, good morning. Happy New Year. Welcome back sa ating YouTube channel. At January 1. Nandito pa rin tayo sa Mississauga. What's that? House?
Yeah.
<clears throat> Anong niluluto?
My version of beef tomatoes only.
Ano yan? Pang lunch?
Dinner.
Lunch? Wala, wala pang lunch. May dinner na.
<laughs> Ano, nabayag na maluto kami. Luto. Hindi alaw ko. Kalbog na.
Mga kain. Time check na, ano na? Anong oras na ba? Mag-alas 2 na pala ng hapon.
Adu pay jay naibelek na. Madiketi.
Wan, aglako mo. <laughs> Kaya na restaurant nga rin pagpunta.
Kua, chef.
Japanese restaurant. So, nagaramid no summer, agi ngay agala dat pwesto.
Kambong.
Oo naman eh. Hindi lang kayo.
Sing happy birthday to Tita.
Happy birthday.
May natin ba na?
Yeah.
Birthday to you.
Imagine we made a cake out of his face.
What do you wanna eat? What do you wanna eat?
You eat, guys. Eat.
Eat, eat.
Ay, sabi siguro ko. <laughs> Ay, nandun na rin yung mga linuto nila eh.
Jay.
Pinamati, dumaan kami doon.
Tata.
Sabi ko kayo, kuwan, hindi na tayo kakain doon, magpakita lang, magpa-picture lang kayo.
Dumaan lang.
Dumaan nga, nagpunta nga kami. Pagkatapos umalis din.
Sabi ni Tita Meli, Ninang Meli, "Oh, pupuntahan niyo lahat ng bahay. Yung isa doon magkakain, doon magdi-dessert, doon magko-coffee, mag"